Sa gitna ng Maynila, sa pagitan ng mga lumang pader at puno ng akasya, naroon ang isang sementeryong matagal nang nilimutan ng panahon, ang Paco Cemetery, isang lugar na puno ng alaala, luha at mga kwentong hindi kailanman nailibing. Ayon sa matatanda, tuwing gabi ng undas, may isang babaeng naglalakad sa gitna ng mga puntod, nakaputi, nakayuko. May mga bulaklak na nalalanta sa bawat daang madaanan niya. Siya si Isabella de la Cruz, ang babaeng ikinasal kahit patay na. Bago siya naging alamat, isa siyang simpleng babae mula sa Intramuros. Maganda, mahinhin at mabait. Ang tanging pangarap niya, ang makasal sa kanyang kasintahan na si Eduardo, isang sundalong naglingkod sa mga Kastila. Ika-17 ng Nobyembre, 1890. Dapat sana, sa araw na iyon, siya'y magiging asawa. Ngunit sa halip na musika ng kasal, iyakan ang umalingawngaw sa buong bayan. Gabi bago ang kasal, biglang nilagnat si Isabella. Wala pang gamot noon sa sakit na kolera. Sa loob ng isang gabi, unti-unting humina ang kanyang katawan. Sabi ni Eduardo, "Huwag kang malungkot." Mahina niyang sabi habang hinahaplos ang mukha ng kasintahan. Ngunit bago pa sumikat ang araw, bumigay na siya. Sa gitna ng iyakan, napagpasyahan ng pamilya ni Isabella na isuot pa rin sa kanya ang puting wedding gown na ginawa niya mismo. Dinala siya sa sementeryo. At sa bawat hakbang ng prosesyon, ang mga kampana ng simbahan ay tila nagluluksa rin. Ngunit mula noon, may mga kakaibang nangyari. Sa gabi, may naririnig na mga yabag sa sementeryo. May ilaw ng kandila kahit walang tao. At may babaeng umiiyak sa dilim. "Nasaan ang aking kasal?" Yan ang bulong na sinasabing maririnig mo kung malakas ang loob mong pumunta sa Paco Cemetery ng mag-isa. Maraming nagsabi na nakita nila si Isabella. Isang caretaker ang nagkwento. "Sir, gabi-gabi po, may babaeng dumadaan. Nakaputi. Akala ko bisita lang. Pero paglingon ko, wala na." May isang pari naman, si Father Lorenzo, na minsang nagmisa sa sementeryo. Habang nagdarasal siya, may panyo raw na puti na biglang nahulog sa altar. Sa panyo, <clears throat> may nakasulat na pangalang Isabella.
Mula noon tuwing alas 12 ng gabi, naririnig daw ng pari ang mahinang tinig na nagdadasal sa lumang bahagi ng sementeryo. At isang batang babae naman ang nawawala tuwing undas. Natagpuan siya kinabukasan, natutulog sa tabi ng puntod ni Isabella, may hawak na puting bulaklak. Ang sabi ng mga taga rito, hindi raw nananakot si Isabella. Naghahanap lang siya ng dasal at ng kasal na hindi natuloy. Taong 2024, may isang content creator na gustong i-vlog ang alamat ni Isabella. Gabi ng Nobyembre 1. Pumasok siya sa Paco Cemetery kasama ang kanyang kamera. Mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa pinakakilalang haunted place sa Maynila. Pero habang naglalakad siya sa gitna ng mga nicho, biglang humangin. Ang kandilang dala niya, namatay. Ang cellphone niya, kumurap. At sa lente ng kamera, may aninong dumaan. Isang babaeng nakaputing gown. Lumapit ito, nakatingin sa kanya, umiiyak. "Tinutupad ko lang ang pangako ko." Nabitawan niya ang kamera, tumakbo palabas. Kinaumagahan, nakita siya ng mga caretaker. Nakaupo sa tabi ng puntod ni Isabella, nanginginig. Sa tabi niya, may lumang singsing na ginto. Ayon sa pari, iyon daw ang singsing na hindi kailanman na isusuot ni Isabella noong araw ng kanyang kasal. Napagtanto ng lahat, hindi naghihiganti si Isabella. Hindi siya multo ng galit, kundi ng pag-ibig na naiwan. Minsan, ang mga kaluluwang tulad niya ay hindi humihingi ng takot, kundi ng kapatawaran. Bago lumisan si Eduardo, ipinangako niyang babalik siya kay Isabella. Ngunit nasawi siya sa digmaan. Kaya't magpahanggang ngayon, nananatili ang kanyang kasintahan sa lugar kung saan siya inilibing, naghihintay sa kasal na hindi kailanman. Kaya sa tuwing undas, tandaan natin, hindi lahat ng kaluluwa ay dapat katakutan. Ang ilan, kailangan lang nating ipagdasal. Ang mga bulaklak, kandila at panalangin. Yan ang tunay na kasal ng mga kaluluwang naiwan. At kung sakaling mapadaan ka sa Paco Cemetery, magdasal ka para kay Isabella. Baka sa isang dasal mo tuluyan na siyang makahanap ng kapayapaan. Kung naramdaman mong tumindig ang balahibo mo sa kwentong ito, ibahagi mo ito, hindi para manakot, kundi para ipaalala na ang bawat kaluluwa ay may kwento. Magdasal tayo para sa mga nauna sa atin, dahil minsan ang takot ay nagiging daan para sa paggunita. Kung nagustuhan mo ang kwento na ito, huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-share para sa susunod pa ng mga horror stories.